Bulag ako pero hindi ako tanga. Kala mo hindi ko alam yung ginagawa mo. Pwede bang lumayas ka dito?
Sir, kung bulag ka nga, ano ginagawa ko?
Nangungulangon. Sige na, umalis ka na. Anong ginagawa niyo naglalandian kayong dalawa? Dito talaga sa loob ng bahay ko? Ano ba pinagtatanggol? Mahal mo na?
Oo, kuya. Paano ko sabihin ka mahal ko?
Ano ba yan? Ano ba ginagawa mo? Ang lawak-lawak ng sahig. Tinatamaan pa talaga yung paa ko.
Ay, pasensya na po, sir.
Sino ka ba? Ano pasensya? Pasensya. Bago ka dito? Bagong katulong ka?
Ikaw po, sir, bago ako.
Kaya palang baho. Bulag ka ba? Kala ko ako lang bulag dito eh.
Ah, sir, bulag ka po?
Ano pakialam mo? Kala mo ba hindi ko alam? Padila-dila ka pa dyan.
Sir, bulag ka ba talaga?
Bakit? Bulag ako pero hindi ako tanga. Kala mo hindi ko alam yung ginagawa mo. Pwede bang lumayas ka dito?
Sir, kung bulag ka nga, ano ginagawa ko?
Nangungulangon. Sige na, umalis ka na. Kita mo ba yung kusina? Ang dumi-dumi. Tulad mo. Lumayas ka dito.
Grabe ka naman, sir.
Kuya. Kuya. Ba't galit ka na naman? Lapin mo na naman yung mga katulong natin eh. Kaya walang tumatagal dito eh.
Wala akong pakialam. Sino ba yung bagong katulong kinuha niyo?
Ah, ayan. Sige na daw muna sa kusina.
Sige po, sir.
Palayasin mo yan.
Kuya, bakit ang init-init na naman ang ulo mo ngayong araw?
Alam mo yung pinagdaanan ko, di ba? Alam mo naman mainit ang ulo ko sa mga babaeng yan, mga manluloko. Kung hindi dahil sa kanila, hindi sana ako disgrasya, hindi ako nabulag.
Kuya, kuya, kalma. Hindi ka magbubuo. Ang tagal na noon. Saka, hindi, hindi ko ba napapansin? Inom muna tayo papalit-palit ng katulong dito.
Wala akong pakialam. Sino ba nagsabi sa inyo na kumuha kayo ng babaeng katulong?
Eh, ano naman lalaki yung kunin natin, kuya? At saka, kuya, huwag mo yung lalahatin yung mga babae. Hindi porket sinaktan ka ng isang babae, lahat dinadamay mo na. Hindi dapat ganun.
Anong huwag lahatin? Pare-pareho lang mga dugo ng mga babaeng yan. Puro mga manluloko.
Wala ka na muna dyan. Na.
Cedric, pwede bang ihatid mo muna ako sa kwarto? Gusto mong pahinga?
Tara na. Tayo. Tanda lang ha. Ito lang.
Ah, kaya,
Sir.
pasensya ka na nga pala dun sa kuya ko ah. Ganun lang talaga yun eh.
Naku, sir, okay lang po. Eh, bakit po ba ganun si Sir kasungit?
Ganito kasi yan. Dapat si kuya ay kakasal na siya. Kaso ayun, nakita niya yung partner niya, naglolo ko sa kanya. Nag-inom, naglasing, tapos na-aksidente. Kaya dun siya nabulag.
Oh.
At saka, wait lang. Tanong ko lang, bakit katulong yung pinili mong trabaho?
Eh, sir, kasi, syempre para makatulong ako sa pamilya ko.
Eh, ang ganda-ganda mo naman, bakit di ka mag-model?
Eh, sir, pangit lang ba yung pwedeng makatulong?
Hindi naman, kumbaga, marami pa naman pwedeng trabaho dyan na mas malaki yung kita.
Eh, sir, kasi ako, kahit ano namang work, okay lang sa akin. Basta makatulong ako sa pamilya ko.
Pero, nga pala, sa off mo ba pwede kitang yayaing lumabas, kumain, ganun?
Sir, nanliligaw ka ba? <laughs> Panood ko na yan eh. <laughs>
Hindi, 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 hindi sa ganun. Kumbaga, gusto lang kita makilala kasi di ba bago ka nga dito, gusto lang kita makilala.
Mm, sige, sir.
Yun.
Tama-tama, bukas off ko po.
Mm, sige na ba? Uh, sige na, A R, tulungan natin dito para naman mabawasan yung ano.
Sir, hindi po. <laughs> Ano po?
Sige na.
Hindi po. Ako na po, sir.
Talaga ah.
Opo, sir.
Cedric? Cedric?
Kuya.
Ba't ang ingay-ingay niyo? Natutulog ako. Anong ginagawa niyo? Naglalandian kayong dalawa? Dito talaga sa loob ng bahay ko?
Kuya, tinutulungan ko lang si A R maglinis dito sa may lamesa. Ano mo naman ang kalat-kalat eh.
Alam mo ba, Cedric? Pare-pareho yung mga babae. Mga manluloko, manggagamit.
Yan ka na naman eh.
Ano, magkakainlaban kayong dalawa? Iisa lang dugo ng mga babaeng yan. Manluloko, magagamit.
Kuya, kung naman magsalita ng ganyan kay A R. Iba naman to, wala kang kaalam-alam to sa mga nangyari sa atin.
Anong iba? Iba? Pare-pareho lang yan.
Totoo na. Ah, A R, sige na, doon ka na muna.
Sige po, sir.
Huwag kang magpaloko sa mga babaeng yan, ha?
Tara na, sige na.
Binabalaan kita, Cedric.
Sige na, kuya, tara na. Kwarto.
Nandiyan ka na naman. Ilang beses ko masasabihin sa'yo, pag nandito ako, huwag kang maglinis sa harap ko. Di ba sinabi ko sa'yo, pag hindi ka lumayas dito, gagawin kong impyerno yung buhay mo.
Sir, oh, grabe ka naman. Ang dumi na po kasi ng bahay, kaya kailangan ko lang linisin.
Ano ba talagang plano mo dito? Ha? Ah, alam ko na. Papainlabin mo si Cedric, gagamitin mo, gagagawin mo, tapos iiwanan mo. Ganun ba yan?
Naku, sir, hindi ko po gagawin yun. Hindi naman po ako ganong klaseng babae.
Pare-pareho kayo ng sinasabi. Ganyan din ang sinabi ng ex ko. Pagkatapos niya akong painlabin, iniwan niya rin ako. Ginawa akong gago.
Sir, pasensya na pero hindi po siguro ako katulad ng sinasabi niyo po.
Di katulad. Pare-pareho kayo. Pare-pareho kayong mga basura. Yan, linisin mo.
Kuya! Ano ba? Sumusobra ka na! Tama na!
Cedric, sinabi ko sa'yo, di ba? Gagamitin ka lang ng mga babae niyan.
Yan na naman tayo, kuya eh. Kuya, iba si A R. Tsaka hindi to katulad ng ex mo, magbubun ka na tatlong taon na yon.
Anong hindi katulad? Ha? Pare-pareho lang yung mga babae niyan. Ano? Ba't mo pinagtatanggol? Mahal mo na?
Oo, kuya. Paano ko sabihin ka, mahal ko?
Hindi magsama kayo. Umalis na kayo dito!
Aalis na po siguro ako sa trabaho.
Bakit naman?
Yung kuya niyo po eh, hindi ko naman makayanan. Sobrang sungit.
Alam mo, A R, hindi mo kailangan umalis sa trabaho. Eh, kung gusto mo naman, pwede naman natin gawin na pagka nandyan si kuya, huwag ka muna lumabas. Humanap na lang ako ng ibang ano, ng ibang kasambahay na pwede mag-alaga sa kanya.
Eh, sir, sigurado.
Teka lang, huwag mo na akong tawagin, sir. Ano na lang, Cedric.
Cedric po.
Or Ced na lang. Ced.
Bakit naman po, sir? Ay, Cedric pala. Ah, uh, may tatanong nga po pala ako, sir.
O, ano yun?
Nahiya po ako eh, pero yung sinabi niya po kanina, ah, uh, totoo po ba yun?
Pag sinabi ka bang totoo, sasagutin mo na ako?
Ah, Cedric? Ganito na lang. Sasabihin ko sa'yo yung sagot.
Mm-hmm.
Naalala mo yung last week na kinainan natin?
Hope mo.
Sige, bukas. Magkita po tayo.
Talaga? Aantayin kita doon, ha?
Sige po. Ah, sige po, sir.
Sige na.
Papahinga na ako.
Ikaw, ingat.
Sige po.
Ah, good evening po, ma'am. Ah, ito po yung menu namin.
Good evening. Ah, oh sige, tawagin na lang kita mamaya. Inaantay ko pa kasi yung kasama ko eh.
Ah, sige po. Okay po.
Sige, salamat.
Ah, ma'am, ah, ready na po ba kayong order?
Sandali lang, kuya ya. Antayin ko lang yung kasama ko. Order ako, tatawag ako.
Okay po, sige po. Take your time, ma'am.
Sige po.
Ah, ma'am, excuse me po. Ah, last order na po to. Ah, order pa po ba kayo?
Parating na po yun. Tatawagin ko na lang po kayo.
Ah, sige po. Um, ma'am, tubig po muna kayo.
Salamat.
Sige po, ma'am.
Ah, uh, A R, pasensya na. Nalate ako.
Okay lang.
A R, simula ngayon, hindi mo na kailangan magantay.
Ano ibig mo sabihin?
May titingin na para sa'yo. Napili na kita.
Hello, A R. Wala na si Cedric. Wala na yung kapatid ko.
Paano pag nawala si Cedric? Eh... Ha? Kausap ko lang po siya kanina. Paano po nangyari yun?
Pumunta ka na dito, please.
Sige po, sir. Papunta na po ako. Ah, uh, sir, magpapaalam po sana ako. Aalis na po ako.
Bakit ka aalis? Sino bang nagpapaalis sa'yo dito? At may malilipatan ka na ba?
Ah, uh, sir, magbabaka sakali po ako. Maghanap po ako ng malilipatan na trabaho. Maghahanap po ako.
Wala naman nagpapaalis sa'yo dito eh. Tsaka maayos naman yung trabaho mo dito. Alam ko naman na masipag ka, maayos ka sa bahay. Yung mga damit ko, lagi mo ang inaayos, di ba? Mga sapatos ko, sa kusina, lalo sa kusina. Laging maayos, mabango ang kusina, yung C R. Huwag ka na umalis. Kailangan kita dito eh.
Sir, paano niyo pong nasabi yun? Hindi ba po bulag kayo?
Hindi na ako bulag ngayon. Binigay ni Cedric sa akin yung mata niya. Kaya alam na alam ko, kitang-kita ko na yung mga ginagawa mo dito sa bahay. Kaya ako nasabi yun. Gusto ko sanang humingi ng tawad at pagpasensyahan mo ako sa mga nasabi ko at sa mga nagawa ko sa'yo dati.
Okay lang po yun, sir.
Nakikita ko na yung nakita ni Cedric sa'yo. Ang ganda mo pala. At hindi lang sa panlabas, pati rin sa loob.
May maganda kang puso. Hindi ka pala tulad ng ibang babae. Sorry kung nasabi ko sa'yo na ikumpara kita sa ex ko.
Okay lang po yun.
Pasensya ka na dahil sobrang depressed lang kasi ako. Masyado akong tumingin sa past ko. Kaya nabanggit ko na generalize ko lahat kayong mga babae. Iba ka pala.
Salamat, sir.
Pwede bang huwag mo na akong tawagin, sir? Alam mo, binilin sa akin ni Cedric na alagaan kita. Pwede huwag ka na lang umalis.
Sige po, sir. Ay, Sam po pala.
Sam na lang ha.
Sige, Sam.
Sige. Sige na. Um, ngayon, ako magluluto ng lunch. Okay ba yan?
Talaga po.
Mm. At uh, excited akong gamitin tong mata ng kapatid ko. Sige, ah, ah, balik na yung mga gamit mo doon. <laughs>
<laughs> Sige.